Hi guys! Namalengke nga pala kami kanina at bumili kami nitong mga galon na ito at lagay ng bigas. Nakita ko pala ito na matibay kaya binili ko na rin. Di ko alam kung lagay ng bigas o basurahan ba ito. Ito nga pala binili ko kasi minsan pumupunta kami, nagpipiknik kami or pumupunta kami sa pool, wala kami mainom na tubig. Ito na lang lalagay namin ng ice, tapos water or juice. Tapos pag nagpapagawa kami na may pinapatrabaho kami, wala kaming pitchel, nasisira lagi, nadudumihan. Mas maganda ito. Sa palengke lang namin ito nabili. 175 lang to. 180 nga pala ito, pero nakuha ko lang siya ng 175. Ang galing, 5 pesos na gihatag nga discount, yawa. Ito naman ay 395. Kasama ko nga pala si Simple Amore. Siya nga pala ay taga Kimaya, nadaanan namin sila, naglilimos dun sa kalsada. Kasi binabash niya po sila. Ngayon, pag pumunta pala kayo dito sa farm namin, meron po kaming dry area nga tulay, pero meron din kaming wet area. <laughs> Naging falls na sa instant dito. Nananawagan po kami pala sa gobyerno, nagpahukay doon. Akala naman namin gagawin niyo na siyang dike. Paasa rin kayo. Napagbintangan pa kami ng munisipyo na ako ang nagpahukay ng suba, giatay. Wala na, iniwan na. Ano nang nangyari? Saan na kaya yung backhoe na gumagawa dyan? Isang buwan na rin mahigit na hindi sila nag-ano. Hinukay lang nila yung suba, wala, hindi na natapos. Kamusta kaya? So ngayon, tatawid na kami ng ilog. Maraming maraming salamat nga pala kay Papa B at saka kay Kit Berry Beshi. Maraming maraming salamat for sharing your blessings. Nagkuha nga pala ako ngayon sa money, basta money transfer, kumuha ako kasi, oh, tapos ibibigay ko rin sa mga bakla, bigyan ko sila ng tagi 1,000, tapos magpapa-games nga pala ako ngayon. Ay, dapat pala bumili ako ng ano, ng, dapat pala may binili ako. Ito nga pala yung mga bulaklak namin na bagong tanim. Ayan, may mga bagong tanim din kami na bulaklak. Dapat pala bumili ako ng kulungan ng mga pusa kasi lagi silang tumatae. Ito nga pala si Chuchay, ang mahal na mahal ko. At magmamawar nga pala sila ni Bimbo ngayon para malinis ng kapaligiran kasi meron pala tayong banda this coming Saturday, GMD Acoustic Band. So we're here in the house at naglinis nga pala sila dito lahat kasi maraming tae kasi ng pusa. Magluluto nga pala sila ng lumpia. Ay, turon nga pala. Ayan po si Bating, nagsisip-sip-sip para mas malaki ang bigay sa kanya. Sa ba niyo? Naglinis po si Bating dito, guys, at gagawa pa po si Bating ng calamansi juice with Yakult and ano, honey. Oo, kaya nga nag-ano ako eh.
Ano, pabili ka?
Nagpabili pala ako ng kalamansi kasi may Yakult kami dito. Tapos meron din kaming honey na marami, galing po yan kay Cacao Queen. Kaya magagawa kami ng lemon juice. At bibinyagan natin yung galon para marami tayong magawa, Bating.
Ito. Dito natin ilalagay, lalagay natin ng ice, tapos dito na nilalagay yung honey, yung lamansi na piniga, tapos Ha?
Ano? Tanan na?
Wala ba tayong pitsil?
Ah, wala.
Diba? Bumili ako ng ganito para convenient ang aming pagpiknik-piknik. Bumili rin pala ako nito, mga guys. Bumili po ako nito kasi matibay po ito kahit ilang balamba nimo sa mga guest ng mga pasaway nga gibali ang akong bangko. Maganda po ito, guys, kasi mahirap, mahirap siyang buksan, hindi mabubuksan naman. Oh, di ba? Matibay ito, no? Parang ito yung maganda kasi kailangan bumili ng mga basurahan, di ba? May tatlo pa daw na ganito. Nakalimutan ko nga pala kung saan ko ito binili. Basta doon sa palengke.
Sa katong linis bitaw.
Oo. Kani matibay talaga kay di bunal-bunal nimo oh, gahit gid siya. Butangan namin bugas. Salamat nga pala kay Nina at kay Puloy kasi may bago kaming stock na bigas. Ilang dinown sa kanilang utang kaya thank you so much. Baka meron pa diyan. So, kasi tinaihan yung kalimbugas <laughs> namin. Yawa ang kalimbugas kitaihan sa iri. Oo, ang sako. Yawa. Kunin niyo na pala yung mga pusa dito kundi ilalagay namin to sa ibabaw ng kanin. Gusto na mga iring na to. Ayun oh, talibangan. So, magmamawar na kami, guys. Salamat ka pala kay Papa B. Nagbigay si Papa B ng 27,000!
Para mas papabisa imo ba?
Hindi siya nagpaparamdam pero lang noon.
Di ba, for the past ano,
June pa last kami nag-chat. July, August, September, 3 months na. So gulat ako, nag-chat lang siya. "Ah, ipadala mo na yung minarkot mo." Patingin ko, kasi alas 9 ako natulog kagabi. Patingin ko, pak! Tapos naghatag bagit si Kitberry og kuan. Eh di ba naghatag ka bibigay kagabi, tapos naghatag ko pera dun sa
Alam sa nila nga nagpagkakaroon.
<laughs> Thank you so much, Papa B. Love you. Napadala na rin pala sa LBC yung ano. Ayun yung mga pusa na pisti, oh. Oh. Hoy! Diyan lang kayo mag... Kapoy na ko ninyo, ha. Magkuha naman sila pag medyo na perminti na sila sa gawas, maanad na, doon na sila tatain din sa dito.
Oo. Sila maglakar.
Kaya nga, kapoy ang kamot eh. Eto na nga pala yung gagawin ni Bating na ano, kalamansi. Yan. Ayan, malinis-linis na. Okay. Oh, walis na. Unsa man? Dugay ba? Lumulaw ko lang yung tubig, pahulay man di ay. Ayan. Nagkuha sila ng tubig, guys. Okay. Aw, na kinbeng! Ay, gura ba chuchay? Naapahak yung agtang.
So, malinis na dito na area. May iba lang na hindi pa tinubuan ng ano, carabao grass at lagi naaapakan kaya nag-dry siya. Dito, patubo na sila. Si bagong tanim to lahat, eh, tumubo yung mahaba ng mga unwanted species. Yeah, malinis na. So, ayan na ang juice. Lagyan na lang siya ng extra water and ice. Pat yan ay purong kalamansi. Medyo masakit na daw ang kamay niya. Nareklamo na po siya, guys. Luto na ang kuan ni Marian. Ah, snack sa trabahante. Ating turon With cheese.
With cheese.
Ha? Di ba yan lumpia? Turon with cheese pala yan. So, buo na ang juice. Ililipat na lang siya sa galon at lagyan ng ice at lagyan ng tubig. Tapos na rin ang turon. So, tikman natin yung turon with Irma cheese. Init man di ay. I like turon without sugar. Bini. <laughs> Totoo naman kasi, wala naman talagang sugar yung turon minsan, di ba?
Kay Isabela wala.
Kahit naman dito, wag nagturon mo isa, wala man sugar. Kailangan, ang naay sugar is yung, Hindi, yung walang ano, yung banana Q.
Maruya.
Di ba, Jill, no? So, ang pangit lang yung pagkasulti niya, "I like turon without sugar." Or na-stroke ba? Kaya nabash tuloy siya. Pero wala, meron talagang turon na walang sugar. Oh. I call it Bing. So guys, dumating na nga pala ang nag-grocery. Si Scarlett at Britney ngayon ay bulalo po ang aming uulamin, pero hindi ko alam kung ako lang ba, bago ako magluto ng baka or any karne, pinapakuluan ko muna siya ng mga siguro mga 5 to 10 minutes para lumabas yung dugo niya tsaka yung bula-bula niya na gray. Tapos pag after that, hugasan ko sa ulit, saka ko siya pakuluan ng like a pressure cooker na siya o yung papakuluan na siya na ilitaw na yung mga natural mantika niya. Pero for now, hindi ko talaga, yung may naamoy ka, di ba, na ano, yung langsa, hindi ko alam, basta may naamoy ka na parang fresh na dugo-dugo, ganun. So, ito ay bukog-bukog, tapos ilagyan din namin ng karne. Baka-baka kami ngayon kasi naka-receive kami ng blessings. Ayan, maraming maraming salamat kay Papa B at kay Beshi, Kit Berry.
Tapos kahapon na yung kay Mama Opi naman. Maraming maraming salamat. Ayan, sa lahat mga nagsishare ng blessings namin, maraming maraming salamat. Kasi may masarap kaming ulam ngayon. Online limos po ang ginagawa namin, guys, sa mga nagbabash sa amin, guys. Ay, maraming maraming salamat. Na-deliver na yung padala kay Papa B.
Oo.
Papa B, napadala na rin pala. Padala na namin yung items.
Grabe yung pinagdaanan namin.
Grabe na pinagdaanan na ni. Nangitim sila ni Scarlett.
Kasi, ganito ang nangyari.
Oh.
Sa Villa,
Wait, wait.
Grabe yung pinagdaanan namin, guys, kasi ang layo ng ano. Sarado yung LBC ng Villa doon.
Ng bilya.
Hindi nagtanong si Bruno. Dumiretso ng Taguluan. Ay,
Ah, duwa man nakabok.
Para makabili din ng sweet corn pala.
Ah, nandito na si Britney. Grabe ka, Brit.
Grabe, sobrang init doon, guys. Nangitim na naman ako.
Nangitim ka.
<laughs> Grabe yung pinagdaanan.
Nangitim.
Dai, go!
Grabe ang pinagdaanan.
Grabe ang pinagdaanan. At grabe din pinagdaanan namin.
Oo, kayo. Di ba umalis kayo?
Nagkumuha kami ng nangka eh.
Ah, di ba umalis kayo kanina?
Kanina.
Ano ginawa niyo?
Oo. Grabe. Kumuha kami ng ana.
Ay!
Kumuha kami ng ana.
Ay! Asa naman sad mo?
Mag, ano, tagaan naman si Bibi Grocery.
Ah, okay, Ah, thank you, Tita Ma.
Galing kay Tita Ma.
At dito naman sa kabila is S. Ipe-prepare sila ng mga ricados. Yeah, tabang. Biyang! Ay, si picture Biyang.
Dapat daan, ipakita ko sa imo ah.
Ito naman is gagawing saan eh, beef steak. Beef steak. Ito sa nang isa.
This one, i-ready ko na siya. Magpakulo ko ng tubig kasi yung itatapon ko na tubig dito at bago na yung ano, ililipat ko na yung karne dito. Tapos dito na siya ipi-pressure cooker at doon lalabas na yung totoong ano niya. Tapos after nito, pag kumulo na, ililipat ulit namin siya dito kasi maliit lang to para sa sabaw ay marami kami. So pag nalambot na siya dito, ilalagay namin siya dito kasi dito na rin nakaredy ang mga gulay, ang mga recados and everything. So kailangan natin silang isabay para no masyadong time consuming because it's we're running out of time because it's already 10 a.m. and we're going to pressure it, pressure it, pressuring it. Basta, ipe-pressure namin siya ng mga 30 minutes to 1 hour. Madali lang naman siya kasi iba naman ang pressure cooker, pero nakaka-pressure lang. So dahil dyan, ilalagay na natin yung gulay. Eh, pakuloy natin yung sibuyas. Ilagay natin ng luya. Kunti lang ng luya. Tapos ilalagay na natin tong mais para pagkulo niya, luto na rin siya. Ah.
Ayan. Tapos later, ilalagay na natin tong gulay habang ang pinipressure cooker natin ang karne dito. Pag malambot na malambot na siya, saka natin ihalo, saka natin titimplahan. <laughs> Inuumpisahan na rin pala ni Ivy yung ating calamansi juice. Ayan, meron na tayong dugos. Ay, tawag nito. Honey, meron tayong My Love at meron tayong So Sweet. Yakult. Okay ka ba, Chan? O, diba? Magawa kami ng juice. Vitamin C with acid reflux. Ah, nag-umpisa na nga pala ng mower. Tingnan natin yung magiging before and after nito dito. Ayan naman si Marian B. Nagluluto ng turon. Marian Bulag. So, dito na sila banda sa may likod. And, ayan, tapos na. Kabila na lang. Dito tapos na dito. Walisan na lang. Uy, pupaprat ko da. Dito na lang, tapos na dito lahat. Diyan na sila sa kabila. Mga African talisay. So dito ko na tatapusin ang vlog na to kay kapoy na kay sakit akong tiyan sa langka. Uy, Ginoo ko, nagabaan ko. So, thank you so much for watching. Kakain na lang kami later after.